YouTube channel.
Hindi mo alam kung malungkot siya or ano siya, kung happy siya. So, hi guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video, ang gagawin po namin ni Doms ay louder!
Guessing game.
Guessing game! So, yun nga po, ang gagawin namin ni Doms ay maglalaro lang kami. Huhulaan niya kung ano yung mga ipa-flash namin o ipapakita namin sa kanya na mga video sa YouTube na madalas niyang pinapanood. So, ito po ay pinili kanina ni Ate Chloe. So, kasama po namin siya ngayon, ang kanyang ate.
Hello guys.
Ayan po. So, sisimulan natin. I-ready lang namin yung mga videos na in-screenshot ni Chloe kanina.
Ni ate.
Ito po ay pinili ni Chloe at ito po ay hindi alam ni Dom. So, susubukan natin kung yung mga pinili ni Chloe na video sa YouTube ay alam ni Dom. So, ito na nga, simulan na natin. We're back now.
Hi.
So, sisimulan natin. Malalaman natin kung gaano kagaling si Doms, kung mahuhulaan niya ba lahat ng ipapahula ni Ate Chloe na pinapanood niya sa saan?
Sa cellphone.
Sa cellphone, sa YouTube. So, simulan na natin, Ate Chloe.
So, ito, number 1.
Ryan.
Alright! Hindi pa man napapakita, pina-flash pa lang sa inyo. Alam niya na kaagad. Who is your favorite sa YouTube?
PJ Masks Ryan.
Alright!
Okay.
PJ Masks and Ryan, ang number one
You're forgetting
Noted, guys.
favorite niya.
<laughs>
something.
What?
What is it?
Avengers
Avengers and?
Assemble.
Huh?
Avengers. Avengers.
Avengers Assemble.
Avengers. Okay, that's PJ Masks, Ryan, and Avengers.
Avengers.
That's your favorite, right?
Superhero Kids. Teen Titans SWAT.
Oh my God, there's a lot.
Ninja Kids. Ninja Kids.
Oh, so, ang dami niya. So, titingnan natin kung mahuhulaan niya pa yung 9 na, alright.
Baby Finger.
So, yung 9 na videos na prepare ni Chloe.
It's honor time.
So, meron na siyang 1 point. Yay! Palakpakan naman siya. Yay! So, number 2.
Ano ba number 2?
PJ Masks.
<laughs> Okay.
Oh, naman.
PJ Masks. O, di ba, sabi nga namin kanina, favorite niya ang PJ Masks. So, malabong hindi niya mahulaan yon.
Hindi niya mag-guess.
So, number 2, PJ Masks and correct, si Doms.
SpongeBob. SpongeBob.
Okay, number 3.
Ito naman number 3.
SpongeBob.
SpongeBob.
Tama, SpongeBob. SpongeBob nga.
Alright, number 3, SpongeBob. Tama pa rin si Doms. Yay! Ang hirap ba, anak? Ang dali lang.
Roblox.
Ano ba? Madali lang? Mahirap?
Opo.
Aba, madali lang. Sisiw. Yung iba nga dun, di ko pa kilala eh. Pero siya, alam niya yung tatlo.
<laughs> Kilalang kilala
Roblox.
Kilalang kilala niya talaga.
niya na.
Roblox.
So, number 4, nakita niya na sa ate niya. Roblox daw. Pakita mo, Chloe, kung tama si Doms.
Roblox nga.
So, ayan, Roblox nga. Kung iisipin or kung titignan natin, lalo na sa tawag dito, sa mga hindi
Sa screen.
Minecraft.
kilala yung pinapakita ni Chloe, malabong mahulaan eh.
Roblox.
Pero siya, tinitignan niya pa lang sa cellphone ng ate niya, alam niya na.
Roblox. Minecraft.
Tignan mo, tinitignan niya kaagad yung cellphone ng ate niya. Hindi pa man na ipapakita sa inyo.
Mommy, cheater si ate. Hindi niya papakita.
Bakit? Eh, syempre, papakita muna sa kanila bago ipakita sa'yo.
Ay.
So, ano number na tayo?
Number 6.
So, pang number 6, nakaka-5 na po si Doms at tama lahat yung hula niya. So, number 6,
Hindi, number 4 pa lang pala. Number 4.
o tamo, gulong-gulo na rin si Chloe. Masyado nagagalingan kay Doms kasi ano, hindi niya na alam kung ano number na tayo.
Masyado akong nagagalingan.
So, number 4 na po tayo.
4. Pang number 5 na to.
Number 5 na daw. 5, 5.
Rangers.
What's that, Doms?
Power Rangers?
Power Rangers.
1, 2, 3. What's your answer?
Power Rangers.
Ano yan?
Power Rangers.
Tama.
Tama ba, Chloe?
Tama. Tama, Power Rangers.
Alright! Tama pa rin si Doms! Yay! Galing ni Doms. Ano, easy ba? Hard?
Hard.
Hard ba yon?
This game is so easy for you.
That's hard? Hard 6 video.
This is for number 6.
Ano?
Ano yan?
Ano yan?
Minecraft.
Mahihirapan si Doms. Ano yan?
Ano yan? Ano yan?
Minecraft.
Minecraft ba yan? Ano ba yan?
Tama, Minecraft.
Yay!
Minecraft nga.
Galing! Ilan na correct ni Doms?
6.
5 or 6 na daw sabi ni ate.
5, 5, 5, 5.
Pang 6 na to.
6 na yan.
5.
6. 1, 2, 3, 6 na.
5.
O, may correct ka na. 6 na ang correct mo.
5 nga.
Very good.
5 nga.
Ano, gusto mo ba yung mahirap or yung madali naman?
5 nga.
Ay, madali o mahirap? Ano, oh, gulong-gulo na rin si Mami. Sa sobrang galing ni Doms, naguluhan na rin ako.
Madali!
Alright, yung madali naman daw.
Madali naman.
So, number 7, pahuhulaan natin kay Doms ay...
Ito naman.
Avengers.
<laughs> Nako!
Alam na alam. Ito yung favorite movie niya.
Avengers!
Panood ko na yan eh.
Ah, napanood mo ba yan? Saan mo napanood?
TV sa cellphone.
Ba, o yan, see? Favorite niya yan, Avengers. Kaya hindi pa pwedeng hindi niya yan mahulaan.
Sa laptop din. Sa laptop.
Nasa laptop din, napanood na ni Doms yan. So, may 7 points na si Doms. And ang number 8 natin ay...
Ito naman number 8.
Naku, ang hirap.
Cocomelon!
Kaya Cocomelon!
<laughs>
Yay! Ang galing!
Cocomelon.
<laughs> Ano? Kaya mo pa ba? O baka yung susunod, mahirap na. Meron ka ng 8 points. Mukhang very good si Doms, ha.
Nah.
Pa 8 points na po siya, lahat tama. Dun sa prepare naming 10, mukhang maper-perfect pa yata ni Doms.
Out of 10 lang to, diba?
Maybe this...
So, for number 9 video or screenshot na kinuha ni Chloe, alright.
Ito naman. Ito, hindi niya to masyadong pinapanood eh. Hindi niya to masyadong pinapanood eh.
Yan.
So, ano yan? Ano kaya yan?
Elves and Fairies!
Oh my God.
Ano?
Elves and Fairies.
Elves and Fairies.
Ako nga hindi ko <laughs> alam yun eh.
<laughs>
Ano ba yun? Patingin nga.
Elves and Fairies. Maliit salad.
Ha?
Merong Gaston. Si Gaston, yung baby brothers niya.
Anong Elves and Fairies? Actually, ngayon ko lang siya narinig. Hindi ko to alam. Hindi ko napapanood. Yung mga unang numbers na pinakita ni Chloe, medyo alam ko pa, pero ito, ngayon ko lang siya narinig.
Mga unang pictures na pinakita.
So, diba? Tingnan nyo naman ang mga bata ngayon, ang gagaling sa videos na napapanood sa YouTube. So, 9 points na si Dom. Sa kadain nyo yon, may 9 points na! Yay! So, for the last video, na ipapakita ni Ate Chloe, ano kaya?
So, nilalaro niya pa to.
Tatama kaya si Doms?
Nilalaro niya pa yan.
Tatama kaya?
Plants vs. Zombie.
Ah!
Oh, so easy!
<laughs>
So, congratulations!
You have 10 points!
Yay! May 10 points si Dom!
Meron pa!
Meron pa! You want more? Okay na, sa susunod, gagawin natin. Madami naman. 20, ano? Doms, 20 sa susunod.
So, ayun.
20 or more. Or even more.
So, ayun na nga, guys. Kung nakita nyo naman, perfect 10 si Doms. So, walang mali.
I mean,
No.
Actually, parang mas nahirapan pa nga ako eh. Ako pa nga yung nag-isip. Actually, kasi ito, hindi ko alam. Si Chloe ang naatasan para kumuha ng mga video. So, ayun na nga, mukhang sisiw lang naman kay Doms. Mukhang ang mami ang nahirapan. Kasi, yung meron doon tatlo na hindi ko
it's so easy.
Hindi niya pa alam mo.
alam. So, kay Doms, so easy lang daw. Sobrang easy lang siya. So, ayun na nga, para sa mga mommies and kids na nanonood, lalo na sa mga mommy, mabuti na chine-check nyo once in a while yung pinapanood ng mga anak natin sa YouTube, lalo na sa panahon ngayon. So, kahit sa panonood ng video sa YouTube or sa kahit anumang pinanonood nila sa social media, mahalaga na i-check natin ito nang sa ganon, kung may mali man silang napapanood, ay mai-correct natin at makita natin ang pagkakamali. So, ayun na nga. Para updated kayo lagi sa mga videos namin, please subscribe.
It right here and it right here and connect this bigger for Astro YouTube channel for Bata to Mommy and Daddy to YouTube.
We for there for watching for YouTube. Goodbye.
<laughs> May naintindihan ba kayo? Ako wala akong naintindihan. Pero yun na nga, mag-subscribe po kayo sa YouTube channel namin ni Doms.
Click the notification bell to be updated for more videos.
Yes! Thank you, Chloe, for that. And ayun na nga, bye-bye, Doms!
Bye-bye guys! Thank you for watching!
Bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. Bye-bye.